Punta tayo ng palengke, tayo ay magtsatsyangge at ay wala pang ulam. Tsaka bibili tayo ng itlog, pang ulam-ulam ng bata sa pagpasok. May pasok na naman bukas. Oh. So, ating dalang basket, lagyan natin pinamalengke tayo. May payong. May payong at kulimlim ang panahon. Oh. Babadya ang ulan, kaya tayo may payong. Kapayong na nakasombrero pa tayo. Ay, ang ating attire. Tiyanggi tayo. Lakad ko lang ang palengke at napakalapit lang naman. Lapit lang, oh. Konting lakad lang at nakaliliko ka sa kanan. Siya na. Super lapit ang palengke. Ako ng mga tricycle driver at sumakay na daw. Titipid na naman daw. Sabi ko ay maglalakad lahat, walang init, saka wala pa akong bitbit. <laughs> Wala pasahero ay, kaya walang pasok. Sa palengke, ayan oh, ang daming ukay oh. Daming ukay-ukay. Ukay-ukay na, pati mga gamit. Wala nga lang takuri. Ang hanap ko ay takuri para sa tatay namin. Walang takuri oh. Yung takuri na nahuni. Gusto ko yung muhunin takuri. Wala. Ayan, ang daming ukay. Ang daming ukay. Wala pa mga tao, wala pa mamimili at mga nagsisimba pa. Paglabasan simbahan, ayan, dami na yan. Bibili. Oh, ayan oh. Hanggang dito, ang ukayan oh. At doon naman sa unahan ang tiyanggi. Ang isdaan pala, oh, dito naman ang mga mag-isda. Dati doon sa gitna. Oh, dati doon sa gitna ang mga mangisda, oh. Dito pala ngayon. Dami-dami isda. Dami. Yan ang isdaan. At dito na ang tiyanggi. Dito ang tiyanggihan, oh.
Ate, tagos.
Bibili muna tayo ng sibuyas at bawang muna ang bibili natin, tsaka paminta. Sibuyas, bawang at paminta bibilhin ko. Ano una natin bibilhin. Maghanap tayo ng mura-mura. Tayo kay Bibi. Ala, magkano sibuyas?
Sibuyas, 30, 140.
Siya. Pati bawang. Ito, ang ganda ng sibuyas ni Bibi. Mamili na tayo.
Oh, bago lang yun.
Pahinga ako plastic.
Sige lang.
Mamili tayo ng sibuyas bawang. Ayun.
Opo, 1 kilo po yung 232, ma'am.
Ayan, diyan ka lang. Piliin natin yung sarado ang <laughs> ito saradong ganito kasi para matagal mabulok. Kasi pag yung maluwag ang ganito, mabilis mabulok.
Magkano ang luya? 51 po.
Turo sa akin ni nanay pag bibili.
Yan ang mahal. Opo.
Ang ganda ng sibuyas mo ngayon, oh. Nakaraan medyo maliliit.
7,
Ah,
68.
isa, kakalahati ang kilo ko na at ano, ang unti ng 1/4.
Thank you.
Bilis maubos. Pag 1/4.
Thank you, ate.
Bilis maubos pag 1/4. Kalahati na. Saka bawang, kay kabawang-bawang na.
Color.
Bibili tayo ng bawang. Bawang. 3 puso lang. Magkano sa 1/4 ng bawang?
40.
Ah, 40.
25 ang kilo. Dalawa lang.
Magkano lahat sa akin?
20.
Ano kaya ito malambot? Malambot.
Mas maganda po yung pagpayat. Ibig sabihin ay mura pa.
99.
99. Aba, nagputal pa ng piso.
Pa.
Ano yung ating rekado? Tayo ako bumibili ng paminta. Pabili po ako ng isang takala na paminta.
Sige, ano?
Magkano nga po yan?
30, 60, sa 20.
Diyan na po sa 20 at meron pa naman. Reserba lang. Wala dito paminta at puro.
Pero ang bigahan tayo, di rin ako.
At saka di na ako magpipitpit. Ito po. Oh.
280 lang ako. Laki nga ngayon ang uminan.
Okay.
Nakabili nga ako dyan, oh, 1.
Man tayo ng itlog. Itlog, itlog. Para maliliit ang itlog ngayon. Ito, sa atag. 265, 250 dito. Dito na lang. Nabili ako ng dalawang tray. Mamili tayo ng itlog. Ayan, oh. Pili na tayo. Dalawang tray ang bibili natin at ipapabili din si nanay. Ito sa medyo malaki-laki. Para pareho lang naman ang size nito. <laughs> Pareho ang size pero yung timbang doon nagtatalo. Dito tayo sa 250 isang tray. Lipat tayo, nabibili ng itlog at medyo maliliit doon. Ang liliit. Dito tayo sa kabila, nabilihan ng itlog. Ay, bibili ng itlog, oh. Kay kuya. Dito. Pili na tayo, dito tayo, medyo malaki-laki, oh.
Dalawang tray ang pipili natin. Parang pareho din. Pareho din lang. Pero bago naman ito, siguradong bago. Ito, maganda ito oh.
Yan, pili ko.
Masarap yung gataan.
Uy, talaga lang ang akin.
Magkano po dyan?
60 lang 1/4 niyan. May pusit pati.
61 fourth.
240 lang yan. Pero pili ko 230.
Masarap yung gataan. Liputok lang gata oh.
Kalahati.
Tinapa oh.
Kilo.
Ano. Kuya, pabili ako niyan 1/4.
Dati nagsisipin lang 1/4.
Huwag mo isama yan oh. May sapsap na yan. <laughs> 1/4. Marami pa oh. Yan, may galunggong na tinapa oh. Ang tinapa niyo po magkano 1/4?
70 lang.
Ha?
70.
70. 1/4 na po yan.
Tapos nila pa.
Ang gagataan natin. Ito naman tayo sa karnihan. Ang hungutang tayo. Oh, ta. Ate, kunin ko yung iniwan kong itlog. Sakto, naambo, naiwan ko pa dito yung payong ko. Naiwan ko yung payong ko dito sa itlogan. Kuya, kunin ko na po. Saka yung payong ko pala naiwan ko dito. Naiwan yung payong andito, oh. Buti nandito pa. <laughs> Naalala ko lang pag... Ay, salamat po. Naalala ko lang pag ambon, ah. Yung payong ko. Salamat po. Ay, tara magbabasag. Balik tayo. Sakay tayong tricycle. At naambo na. Kaya tayo tricycle. Umaambo na. Hindi na paghiwalay. Nakalimutan ko ipahiwalay. <laughs> Hirap-hirap na. Sa itog lang nahihirap na. <laughs> Sakay tayo tricycle. Yung bibili natin na sabon at saka shampoo na hindi natin nabili. <laughs> Naibili ko ng tuyo.
Maya maya lang kunti sa area. Saan kayo sa terminal?
Doon po sa may Kilate Garet. Babalik na tayo, bibili tayo ng pinya ni Bunso. Tricycle. Ay.